Kain tayo ng bulalo. Meron tayong bulalo, kanin, sili, and chili paste. Kakabalik ko lang from France and sobrang nag-crave ako ng bulalo. Ang dami nagme-message sa akin recently na, "Ivana, tatakbo ka ba?" And guys, I think it's the perfect opportunity and the perfect time for me to finally tell you. At sana ibigay niyo yung buong suporta niyo sa desisyon kong to. Sana suportahan niyo ako sa hindi ko pagtakbo. <laughs> Bakit naman ako tatakbo sa ngayon? Wala akong alam sa politics, wala akong alam sa paggawa ng batas, and siguro kung papasok man ako sa ganyan, dapat mag-aral man lang ako ng 3 to 4 years because I don't want to put our country at risk. Bakit ko ipapasok ang isang bagay na hindi ako handa? A lot of people would say, "Eh, gusto ko kasi makatulong sa Pilipinas, gusto ko makatulong sa kababayan natin." Guys, kayang-kaya natin gawin yun even without being into politics. Kahit wala kang position, wala kang upuan, kaya mo makatulong. Hindi mo kailangan maging congressman or mayor or councilor para makatulong ka. We can all help out in our own small way. Kapag papasok ka sa politics at ipaglalaban mo ang Pilipinas, dapat may utak ka. Parang gantong bulalo ko, ang laki, oh. At hindi lang yun, dapat may laman yung utak mo. At hindi basihan ng followers or sikat kasi siya, kaya mananalo siya. Dapat hindi ganun. I have nothing against the people who are running kasi buhay nila yon, gusto nilang tumakbo. But this is my opinion and my thought and my answer to the messages that I've been getting. Kapag boboto kayo, please vote wisely kasi mahal natin ang Pilipinas. And I believe aasenso ang Pilipinas as long as we pick the right leaders and the right people to lead our country. Ini-encourage ko lang kayo, kung ayaw niyo pakinggan, huwag niyo pakinggan. Kung boboto man kayo, sana yung may tiwala ka sa tao. Hindi porket, "Ay, sexy kasi siya, ay, maganda siya, ay, gwapo siya, ay, sikat siya, napanood ko siya." Dapat hindi ganun. Dapat, ay, may tiwala ko sa kanya. Alam ko may magagawa siya para sa Pilipinas. Magaling yan. Dapat ganun. Kasi kung sa ganda lang, guys, maambag mo lang yung ganda mo at pogi mo sa session o yung pagiging matakaw mo, sexy mo. Ano yun? So yun, sa mga gustong tumulong, tulong-tulong tayo. Hindi natin kailangan ng position para makatulong. Pwede kang tumulong kahit hindi ka politika. And also, please vote wisely. And kapag tatakbo ka, please, sana man lang, ibibigay mo talaga yung all-in mo. Hindi pwedeng, "Ah, raket ko to." Dapat dedicated ka, give your all, at dapat alam mo yung ginagawa mo at mahal mo ang ating mga kababayan. Kasi dapat ang nasa utak mo lagi is them, not makasarili ka, huwag ka nang tumakbo. Yun lang, guys. So, kakain na ako. Bye!